Nasa Santa Cruz, Manila ako ngayon at dito may nagte-trending na kutsinta. At hindi lang kutsinta ang tinitinda nila dahil may mga konyelo sila na nakaka-refresh talaga. Lalo na pag mainit ang panahon. Dito yan sa may Oroquieta Street, corner Tayuman, Santa Cruz, Manila. At ito ang Mami Sheng. Unahin ko tong palabok na perfect talaga pang merienda. Hindi ko masyadong nalasahan yung tinapa pero bumawi naman sa chicharon at toasted garlic kaya lumasa. Regular kutsinta muna tayo. Sumasarap talaga ang kutsinta pag may niyog kaya winner ang kutsinta nila dahil hindi din siya tinipid sa niyog. At masarap naman talaga pag may yema spread pa kasi ito yung nagpapatamis sa kanya. Pero yung mismong kutsinta nila okay din kasi hindi siya matamis. Sticky siya pero chewy at soft yung texture pag kinain mo. Pero ito ang the best ay yung special kutsinta kasi may cheese pa at nagbabalance yung tamis ng yema at alat ng cheese. Kaya mas enjoy talaga kainin. Must try talaga tong konyelo nila kasi kahit nilagyan nila ng condense, hindi naman ako natatamisan ng sobra. Ewan ko lang ah.